Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos putulin ng Israel ang koneksyon ng komunikasyon sa Northern Gaza, ay kaagad na silang dahan-dahang pumasok sa Gaza Strip. Ang inaasahan ng lahat na kaagad na full-scale na ground invasion ay hindi nangyari dahil ang ginawang estilo ng Israel ay metikuloso at padahan-dahan. Suportado ng mga tangke de giyera ang mga sundalong papasok ng Gaza habang ang mga jet fighters at artillery ng I D F ay patuloy na pinupulbos ang bawat infrastructure sa Gaza na pinaniniwalaang pinagtataguan at ginagamit ng mga mandirigmang Hamas. Ang operasyong ito ang nakikitang dudurog mismo sa sentro ng kinaroroonan ng Hamas, kung saan ay matutunto na rin ang kanilang mga tunnels at mga sites kung saan nagmumula ang kanilang pagpapaulan ng raket sa Israel. Dahil sa operasyong ito ng I D F ay kanila nang nayari ang isang Hamas commander na nagmula sa West Khan Yunis Battalion na si Medhat Mabashir. Pudpod si Medhat at nagkalat kasama ng mga semento ng gusali nang matamaan ng precision-guided missile ang kanyang pinagtataguan. Alam ng I D F na magpapatuloy lang ang pagpapaulan ng mga rockets ng Hamas sa Israel hanggat hindi nila tuluyang masira ang mga pinagpwepuestuhan nito at maubos ang mga miyembro ng Hamas. Hindi madali ang pasukin ang kuta ng kalaban dahil kailangan mong mag-ingat sa mga preparasyon nila. Kayang-kaya ng Hamas na sirain ang anumang tangke ng Israel na papasok sa kanilang teritoryo, kaya dapat dahan-dahan at mag-ingat ang pagmaniobra para maging matagumpay ang pagpasok sa teritoryo ng kalaban. Patuloy pa rin nananawagan ng I D F sa mga sibilyan na nasa Northern Gaza na lumikas na sa kanilang mga lugar at tumungo sa timog na bahagi. Ito ay para maiwasang madamay sa patuloy at dahan-dahang pagpasok ng I D F sa kuta ng Hamas. Ramdam na ang takot sa grupong Hamas nang magpalabas ang kanilang tagapagsalita ng isa nilang brigada na si Abu Ubaida. Kinwestiyon na nito ang kapwa nila mga Arabo sa ibang bansa na kung bakit daw hindi man lang nila magawang matulungan kahit pangangailangan man lang ng mga kapwa nila Arabo na naghihirap ngayon dahil sa sitwasyon. Ang panawagang ito ng Hamas ay senyales lamang kung gaano na sila naiipit sa sitwasyon at alam nila na konting panahon na lang ay siguradong hindi na sila makakaiwas para makaharap ng malapitan ang mortal nilang kaaway na sundalo ng mga Hudyo.
Ipinagmalaki pa ng tagapagsalita ng Hamas na ang inaakalang hindi raw matatalo ng mga sundalo ng Israel ay minsan na nilang natodas at ang kinakakatakutang Merkava tank ay minsan rin nilang nawasak. Patunay lamang ito na gustong udyukan ng Hamas ang ilang Arabong nasyon para sumama sa kanilang pakikipaglaban sa Israel. Pero ang problema ay halos lahat ng mga ito ay hindi naniniwala sa ipinaglalaban ng Hamas. Kaya hirap silang makuha ang suporta ng mga ito. Tanging ang bansang Iran lang ang kakampi ng Hamas sa labang ito, na siya namang binalaan ng Estados Unidos na huwag makialam sa nangyayaring kaguluhan dahil hindi magdadalawang isip ang Estados Unidos na rumesbak sa kahit anumang atake na gagawin ng Iran sa puwersa ng I D F o U S forces. Samantala, namuo na ang galit ng ilang kapananampalataya ng Palestine sa isang rehiyon na sakop ng Russia. Ito ay ang Dagestan, kung saan nilusob ng mga galit na galit na tao ang kanilang airport nang mabalitaan itong may lumapag na eroplano galing sa Tel Aviv, Israel at lula nito ang mga Israelis. Pinagsisira ng mga nagpoprotesta ang sarili nilang airport para makapasok at siguradong balak saktan ang mga target nila. Walang nagawang mga kapulisan sa nasabing airport nang pinagsisira ng mga tao ang pintuan nito at pilit na pinapalabas sa mga pasahero ng nasabing eroplano. Mabuti na lang at hindi pala mga Israeli ang karga ng eroplano nang kanilang ipinakita ang kanilang mga pasaporte na pilit na hinihingi ng mga galit na galit na mga kapanampalataya ng Palestine. Sa pangyayaring ito ay parang bumalik sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig kung saan ay naging target ang bawat Israeli ng mga taong galit sa kanila. Hindi pa man lubusang napasok ng I D F ang Gaza, pero palala na ng palala ang sitwasyon. Ano pa ba ang mga pwedeng mangyari habang patuloy pa rin sa gyera ang dalawang magkagalit na lahi noon pa man? Ikaw, sa tingin mo ba'y posibleng makaapekto ito sa buong mundo kapag hindi pa rin natatapos ang labanang ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.